Babasahin ko lang po uli yung sinabi ni Senator Risa Hontiveros. Ang sabi po niya, wala po akong BICAM insertions. Wala sa unprogrammed funds. Period. Masyado kang nagiging technical doon, Senator Risa. Alam naman natin na yung pinagtibay ng buong BICAM, kasama po doon yung mga insertion ninyo mula pa sa committee hearing. Do not uh, mislead us, Senator. Alam naman natin na lahat ng ginawa ninyo sa floor mula sa committee, pagka hindi inalis doon sa BICAM, ibig sabihin that will constitute the BICAM report. That will become part and parcel of the BICAM report. Wala sa unprogrammed funds. Eh sino ba nagsabing meron kayo sa unprogrammed funds? Babasahin ko yung buo na pahayag ni Senator Risa Hontiveros kasi meron po siyang binanggit dun sa bandang dulo. Sabi niya, babala, huwag maniwala sa fake news at maling impormasyon. Lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan ng Senado. Eh sino po ba dyan sa may insertion na yan ang nakapagpasok ng kanilang insertion o amendment na hindi dumaan sa tamang proseso? Meron po ba kayong maituturo? Sino po ba sa mga senador na parte ng nineteenth Congress na nakapag-insert na ang kanilang insertion ay hindi inaprubahan ng Senado? Huwag pong ganon. Lahat naman po ng insertion na yan dumaan sa proseso. Lahat ng amendment ninyo dumaan sa proseso. At lahat ng amendment ninyo kaya naging parte ng General Appropriations Act eh sapagkat inaprubahan po ng Senado. Kaya it's not the issue. The issue here is whether or not you have insertions. Meron. Hindi po kami fake news. Ipinakita po namin ang buo. Wala po kami sinabing uh, ang insertion nyo eh, illegal na, na ninyong isiningit. Wala pong nagsabi na ang insertion ninyo hindi dumaan sa tamang proseso. Wala rin po nagsabi na meron po kayong insertion na nasa unprogrammed appropriation o U A. Wala po, Senator. Ang issue lang po dito, meron po ba kayong amendment or insertion slash insertion? Meron po.
Ayun. Yun yung mahirap. No? Kung makapagsalita siya, akala mo santa. Yun pala, meron din pala siyang insertion. three billion insertions, tapos seven hundred fifty million sa flood control insertion, 'di ba? Tapos kumakapuna siya sa one hundred twenty-five million na confidential fund ni Vice President Duterte. Akala mo naman, no, akala mo malinis. Eh yung kay Vice President Duterte, na-liquidate ng maayos. No? Walang problema si C O A. Tapos, siya mismo, meron pala siyang insertion. Yun yung nakakatakot. Akala mo, malinis. No? Sabi nga ni, di ba? Sabi nga ni Jesucristo, kung sino ang walang sala, maaaring siya ang unang bumato. No? Tapos, siya, siya yung unang bumato. Akala mo naman walang sala. Apaka-plastic. Yung sa PhilHealth nga, di ba?
Palugi yung PhilHealth, tapos gumawa sila ng resolution na bibigyan ng milyon-milyong bonus yung mga sarili nila. Ganon kakupal. Akala mo malinis, may tinatago din pala.